Hello guys, good morning. Time check is six thirty in the morning. Maaga, ka, maaga kasi akong gumising. Kasi pag matanda ang alaga, maaga gumising. Ayan. Nakapaghilamos na ako at nakapag-toothbrush ng ngipin. Ang next daw gagawin is change clothes na lang tayo. Kasi ang suot ko is pajama pa. Oh. Ayan. Nakapajama pa ako. Kaya mag-change clothes naman tayo. Andito ang aking summer clothes. Summer clothes. Ito na lang sa ito ang aking susuot today. Summer clothes tayo. Ang aking winter nakatago pa kasi wala pang winter today. Ayan, ito naman yung aking bed. Ito naman yung pang aking exercise, exercise sa umaga. At andito naman yung aking table. Yan, yung table ko. Ang aking tambayan. Ito yung aking water. Ito yung water ko. Water bottle ko. May ano siya. May, may lemon. Dahil hindi pa ako kumakain, first kong ginagawa is inom tayo ng waters with lemon. Nilalagay ko to sa evening para pag kinabukasan, pag ininom ko, amoy lemon na. Yun lang. Bye-bye. Good morning, everybody!